Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So mabilis ang update na lang tayo para ngayong araw. Okay, so for today, ang ginagawa natin dito is nagsosoleros na tayo rito. Ayan. Bale, magsasahig na po tayo para dito sa ating slab. So, foreman. Ayan, so ito si foreman natin. Ayan, so inaano niya na, kinakasa na. So, ang inuna natin mga master is sa part ng terrace sa baba. Ayan. So, nilagyan na rin natin siya ng tukod. Bale gumamit tayo rito ng U-head. So ginawa kaya ni foreman is winelding na lang yung ating ano rito, angle bar, para merong pangsalo. Kasi yung ilalim natin dito, ayan, so hukay kasi yan. So itinutok na lang natin dito sa mismong biga para hindi siya bumaon. So matibay yan mga master. Ayan, so bakal kasi yan eh. Siya nilargo na lang natin. Ayan. So 3/4 mga master yung ginamit nating ano rito, pangsahig para matibay. Ayan. So yung flooring pala natin dito mga master. So dito guys sa ating terrace sa ano tayo, bababa ng konti. So 10 cm yung kapal ng flooring natin dito. And then pagpunta sa part dito is 15 cm. Mababa lang dito kasi sa terrace gawa ng <coughs> ano ito eh, nakadrop ng konti para yung tubig isa lulusong. <coughs> Ayan. So yun, baba muna tayo. And then napapakita ko sa inyo yung mga ginagawa pa ng iba kasama rito. Alright, so dito tayo yung mga master sa loob. Ayan. So yung ginagawa naman kasama rito is a continuation pa rin tayo rito ng pag-sidings. Ayan, so nagsa-sidings na tayo rito. So kahapon isa nagra-runner tayo ngayon. Then dito isa tinutukuran na natin yung ating runner dito. Ayan. So scaffolding guys yung gagamitin yung pantukod. So gagamit na lang tayo rito ng U-head. Ayan. Para do sa ano, papatungan. Ayan. Then dito isa tinamper natin kasi malambot yung ating lupa. So tinamper natin, then kinailangan natin siya ng yan, kukulamber. Ayan. So ano naman to, dasik na dasik na yan. So make sure lang natin na hindi na siya lulubog. Kaya tinamper natin dito. Ano master. So shoutout muna kay Pogi. Ayan, so siya yung ano rito, nakatoka sa pagsasidings. Tsaka si Boss Joven. Then ginawa na rin natin kanina. So sinabay ko na rin pala yung mga ano na rin to, abang para sa ilo sa ating canopy. So para pag lagay ng sidings dito at pagbuhos, so hindi na tayo mahihirapan. Katulad din dun sa kabila. Ayan. So ito mga master. So sa likod, ganoon din ginawa natin. Ayan mga master. So inabangan ko na rin. Tsaka yung sa kabila. So tinapat ko lang sa bintana para pag nag-ano tayo rito, nag-canopy, so junction box na lang iabang natin para dito.